Sa kasaysayan ng Pilipinas. Isa rin ito sa pinakamatagal at pinakamahabang istudyo ng pelikula na umabot mahigit 6 na dekada. Nag-umpisa ito noong huling bahagi ng 1937 at ang una nilang pelikula handog ay Bituing Marikit na pinangunahan ng tinaguriang Singing Sweetheart of the Philippines na si Elsa Oria dahil sa lamang niyang bumigkas ng mga awiting Tagalog, katambal niya ang hari ng pelikulang pag-ibig na si Rogelio dela Rosa. Ang nasabing pelikula ay isnag musikal at ito ay bumenta sa takilya at nagkaroon pa ng extended run sa mga bahay pelikula. Ang Money Maker ng taon ay naulit sa mga pelikulang nagawa ng Sampaguita. Lahat na halos ng klase ng pelikula ay nagawa ng Sampaguita. Nariyan ang Magkwentong Pag-ibig, Love Story, Musikal, Musical, Action, Action Movie, Komedya, Comedy, at magkaminsan ay mga pelikulang Makapigil Hininga, Suspense Thriller, Katatakutan, Horror, at Pantasya, Fantasy. Sa unang dekada ay pawang mga artistang hindi nabibigyan ng starring role ang kinuha ng Sampaguita.